Grabe talaga bisiha, oh. May pakitoy-kitoy pa pa. Sus, Maria Joseph. Two years old pa lang yan. Pero, hmm? Oh my God. Maayong gabi sa inyong lahat. Nandito kami. Welcome to my vlog. <laughs> Dito kami ulit. Hmm. Ha? Saan kayo niyan? Hmm. Hello guys. Thank you sa, sa nanonood sa aming vlog. Dalaga na po siya, oh. Two years old. Hmm. Lapit na ang three years old yan. Pero matagal-tagal pa. December pa yun eh. Pwede ba kita maistorbo, miss? Pwede ba kita maistorbo? Ah... Uh, oh my God. Sus, Maria Joseph. Hmm? Ano po ano? Aray ko. Umuwi na po yung lola niya. Umuwi na sa Laguna. Sinundo na ng tita niya kahapon. Hindi talaga pwede maistorbo. Hmm? Sus. Cute naman. Ay! Ay! Oh. Ganda, no? Ganda ang bata na ako, no?